Sa buhay, hindi natin maiiwasan ang mga taong bastos. Yung mahilig mang maliit, mayabang, o hindi marunong gumalang. Hindi natin kontrolado ang ugali nila, pero may kapangyarihan tayong piliin kung paano tayo tutugon. Sa halip na magalit o ma-stress, may mas epektibong paraan, ang pagiging stoic. Ano ba ang Stoicism? Ito ay isang pilosopiya na nagtuturo ng pagpapakalma ng emosyon, tibay ng loob, at kakayahang manatiling kalmado kahit may gulo. Sa madaling sabi, hindi natin kailangang patulan ang masasamang ugali ng iba. Dahil sa huli, ang respeto sa sarili ay hindi nakadepende sa trato ng ibang tao, kundi sa kung paano tayo tumugon sa kanila. Madalas, kapag may taong walang respeto, gusto nating gumanti. Sumagot ng pabalang, sumigaw pabalik, o makipagtalo. Pero kung gagawin natin ito, ibig sabihin, hinayaan nating makontrol nila ang emosyon natin. At sa dulo, tayo rin ang talo. Isipin mo, may sumigaw sa'yo sa kalsada, tapos sinigawan mo rin siya. Anong nangyari? Pareho lang kayong galit. Pero paano kung sa halip na patulan mo siya, tumingin ka lang ng tahimik at nagpatuloy sa ginagawa mo? Sino ang mas may kontrol? Ang mga taong bastos ay naghahanap ng reaksyon. Gusto nilang magalit ka, mainis, o mawalan ng kontrol. Pero kung ipapakita mong hindi ka nila kayang dalhin sa antas nila, ikaw ang panalo. Kapag natutunan mong maging stoic, hindi mo kailangang patulan ang bawat pang-aasar o insulto. Sa video na ito, ibabahagi ko ang 5 epektibong paraan para harapin ang mga taong walang respeto nang hindi nawawala ang iyong dignidad, kapanatagan at respeto sa sarili. Magagamit mo ito sa trabaho, sa pamilya, sa social media, o kahit saan ka mapunta. Kaya kung sawa ka ng laging nadadala ng emosyon, kung gusto mong maging mas matibay sa harap ng kawalang-galang, at kung gusto mong ipakita na hindi ka madaling matinag, tapusin mo ang video na ito. Dahil sa huli, hindi natin kayang baguhin ang ugali ng iba, pero kaya nating piliin kung paano tayo tutugon. At dito nagmumula ang tunay na lakas. Una, gumamit ng tahimik na titig.
Kapag may taong bastos o walang galang, natural sa atin ang makipagtalo o ipagtanggol ang sarili. Pero kadalasan, imbes na makatulong, lalo lang itong lumalala. Sa halip na patulan ang pang-iinsulto o pang-aasar nila, may mas simpleng paraan para ipakita na hindi ka nila kayang kontrolin: ang tahimik na titig. Paano ito gawin? Kapag may taong sumisigaw, nang iinsulto o nagpapakita ng kayabangan, huwag kang sumagot, huwag makipagtalo, at huwag magpakita ng emosyon. Sa halip, tumingin ka lang sa kanila ng diretso, tahimik at kalmado. Nakakagulat man, pero may malakas na epekto ang isang matatag na titig. Hindi ito inaasahan ng karamihan sa mga bastos na tao. Sanay silang pinapatulan o pinapansin. Pero kapag hindi nila nakuha ang reaksyong gusto nila, napipilitan silang huminto at pag-isipan ang kanilang ginagawa. Bakit ito epektibo? Ang mga taong walang respeto ay kadalasang naghahanap ng reaksyon. Gusto nilang makita kang magalit o mairita. Para sa kanila, panalo sila kapag nakuha nila ang atensyon mo. Pero kung mananatili kang tahimik at titigan mo lang sila ng matatag, mauubusan sila ng sasabihin. Kapag hindi mo sila pinatulan, nawawalan sila ng kontrol. Minsan pa, sila mismo ang naiinis o napapahiya. Sa puntong iyon, ikaw ang may hawak ng sitwasyon, hindi sila. Halimbawa, sa totoong buhay. Minsan, nasa isang meeting ako at may kasamahan na palaging sumasabat sa pagsasalita ko. Paulit-ulit niyang ginagawa ito, na parang gusto niyang ipakita na mas importante ang opinyon niya kaysa sa akin. Sa una, sinubukan kong magsalita ng mas malakas at mas malinaw, pero hindi pa rin siya tumitigil. Hanggang sa isang araw, hindi ko na siya sinagot. Tiningnan ko lang siya ng tahimik, walang reaksyon at walang emosyon. Hindi lang siya ang nakapansin, pati ang iba naming kasama sa meeting. Biglang natahimik ang lahat. Parang nag-pause ang buong kwarto. Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Maya-maya, siya mismo ang tumigil at napahiya.
Simula noon, naging maingat na siya sa pagsasalita. Hindi ko siya kailangang sigawan o pagalitan. Isang tahimik na titig lang ang nagpakita sa kanya na hindi ko siya papayagang babuyin ako. Aral mula sa Stoicism. Sa buhay, hindi natin kailangang patulan ang bawat pang-aasar o insulto. Minsan, ang pinakamalakas na sagot ay walang sagot. Ang katahimikan at isang matatag na titig ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang paliwanag o argumento. Kapag natutunan mong kontrolin ang emosyon mo, manatiling kalmado at gumamit ng tahimik na titig bilang sagot, ipinapakita mo na ikaw ang may kontrol sa sitwasyon, hindi sila. At kadalasan, ito ang pinaka-epektibong paraan para ipakita sa kanila na hindi mo kailanman papayagan ang kawalang-galang sa buhay mo. Pangalawa, gamitin ang katahimikan bilang sagot. Sa araw-araw, may makakasalamuha tayong mga taong mahilig mamuna, mang-asar, o magsabi ng masasakit na salita. May iba na sinasadya talaga ito para lang makita kang mainis, mapikon, o mapilitang ipagtanggol ang sarili mo. Pero may isang simpleng paraan para hindi nila makuha ang gusto nila. Manahimik ka lang. Paano ito gawin? Kapag may nagsabi ng hindi maganda tungkol sa'yo, kahit pangmamaliit, pang-iinsulto, o pang-aasar, huwag mo silang patulan. Sa halip na sumagot o ipaliwanag ang sarili mo, hayaan mo lang silang magsalita at manatili kang tahimik. Kadalasan, ang ganitong klaseng tao ay naghahanap ng atensyon. Kapag sumagot ka o pinansin mo sila, lalo lang silang gaganahan sa ginagawa nila. Pero kung hindi mo sila papansinin, mawawalan sila ng gana. Bakit ito epektibo? Ang katahimikan ay isang malakas na sandata. Ipinapakita nito na hindi mo binibigyan ng halaga ang opinyon nila. Kapag hindi ka sumagot, hindi nila makokontrol ang emosyon mo. Kapag hindi mo sila pinansin, wala silang makukuhang kasiyahan mula sa'yo. Kapag nanatili kang kalmado at hindi nag-react, ikaw ang may hawak ng sitwasyon.
Minsan, ang hindi pagsagot ay mas malakas pa kaysa sa kahit anong sagot na maibibigay mo. Napapaisip sila kung bakit hindi ka naapektuhan. At minsan, sila pa mismo ang napapahiya sa ginawa nila. Halimbawa, sa tunay na buhay. Isang beses, may taong nagbigay ng pang-aasar na komento tungkol sa trabaho ko. Wala naman itong kabuluhan, pero halatang gusto niya lang akong mapikon. Noong una, gusto kong sumagot at ipagtanggol ang sarili ko. Pero imbes na bumigay sa emosyon, pinili kong manahimik. Hindi ko siya pinansin, hindi ko tinapunan ng tingin, at parang hindi ko narinig ang sinabi niya. Ano ang nangyari? Hindi siya natuwa kasi hindi ko siya pinansin. Hindi na niya naituloy ang pang-aasar kasi wala siyang kalaro sa diskusyon. Napansin ng iba na siya lang ang nagpapapansin, kaya siya rin ang napahiya. Ang katahimikan ko ang naging pinakamalakas kong sagot. Hindi ko kailangang magpaliwanag o patulan ang laro niya. Aral mula sa Stoicism. Hindi lahat ng bagay ay kailangang sagutin. Minsan, mas mabisa ang pagpapakita na hindi ka naaapektuhan sa pamamagitan ng katahimikan. Ang hindi pagsagot ay hindi ibig sabihin mahina ka. Ito'y pagpapakita ng lakas ng loob at kontrol sa sarili. Ayon sa Stoicism, huwag mag-aksaya ng enerhiya sa mga bagay na hindi naman mahalaga. Ang pagiging kalmado sa harap ng pang-aasar ay tanda ng mataas na paggalang sa sarili. Kaya sa susunod na may taong bastos na gustong sirain ang araw mo, huwag kang bumigay sa gusto nila. Huwag kang sumagot. Huwag kang magpaliwanag. Manatili ka lang sa katahimikan at panoorin mo silang mawalan ng gana sa ginagawa nila. Pangatlo, huwag nang magpaliwanag sa mga desisyon mo. Maraming tao ang mahilig makialam sa buhay ng iba. Kapag may ginawa kang desisyon, siguradong may magtatanong, "Bakit mo ginawa yan?" O, "Sigurado ka ba dyan?" Minsan, parang nag-uusisa lang sila, pero kadalasan, gusto ka lang nilang husgahan o iparamdam sa'yo na mali ang pinili mo. Dito papasok ang isang mahalagang prinsipyo. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang bawat desisyon mo sa ibang tao.
Paano ito gawin? Kapag may nagtanong kung bakit mo ginawa ang isang bagay, huwag mo nang pahabain ang sagot. Sagutin mo lang ng direkta. Halimbawa, bakit mo iniwan ang stable mong trabaho? Dahil gusto ko. Bakit hindi ka pumunta sa event? Trip ko lang. Bakit mo piniling maging mas tahimik ngayon? Gusto ko lang. Wala nang paliwanag, wala nang depensa. Tapos ang usapan. Bakit ito epektibo? Iwas gulo at panghuhusga. Kapag mahaba ang paliwanag mo, binibigyan mo lang sila ng dahilan para kwestiyonin at kontrahin ang desisyon mo. Pero kung simple lang ang sagot mo, wala na silang mahuhugot na argumento laban sa'yo. Ipinapakita mong sigurado ka sa sarili mo. Ang taong kumpiyansa sa sarili ay hindi kailangang ipaliwanag ang bawat kilos niya. Kapag diretso at maikli ang sagot mo, ipinapakita mong hindi mo kailangan ng approval ng iba. Iwas sa hindi kailangang diskusyon. Minsan, ang mga tanong ng ibang tao ay hindi para maintindihan ka, kundi para lang kwestiyonin ang pinili mo. Kapag hindi mo sila binigyan ng paliwanag, wala silang mapanghahawakan para gawing issue ang desisyon mo. Halimbawa sa tunay na buhay. May isang kaibigan akong nagpalit ng career. Mula sa isang stable na trabaho, lumipat siya sa mas gusto niyang larangan. Natural, maraming nagtanong, bakit mo iniwan ang stable mong trabaho? Hindi ka ba natatakot na mawalan ng seguridad? Paano kung hindi mag-work out? Sa halip na magpaliwanag ng mahaba, ang sagot niya lang ay, dahil gusto ko. At doon natapos ang usapan. Wala nang sumunod na panghuhusga o opinyon na hindi naman niya hinihingi. Dahil dito, naipakita niyang siya ang may kontrol sa desisyon niya. Aral mula sa Stoicism. Sa buhay, hindi mo responsibilidad ang opinyon ng iba. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang bawat galaw mo, lalo na kung hindi naman sila kasama sa desisyon mo. Mamuhay ayon sa sarili mong paniniwala, hindi ayon sa iniisip ng iba. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kahit sino. Ang mga mahilig magtanong ay kadalasan hindi naman interesado sa sagot mo. Naghahanap lang sila ng butas para iparamdam sa'yo na mali ka.
Kaya sa susunod na may magtanong tungkol sa desisyon mo, huwag nang magpaliwanag. Sagutin mo lang ng simple at klaro. Ikaw ang may kontrol sa buhay mo, hindi sila. Pang-apat, lumayo sa mga taong hindi marunong rumespeto. Hindi lahat ng tao sa paligid natin ay may respeto o malasakit sa atin. May iba na mahilig mangmaliit, manlait, at iparamdam sa'yo na hindi ka sapat. Mas masakit pa, minsan sila pa mismo ang mga kaibigan, kapamilya o katrabaho natin. Pero tandaan mo ito, hindi mo kailangang manatili sa tabi ng mga taong hindi ka nirerespeto. Kung may isang tao na patuloy kang ginagawang mahina o hindi pinapahalagahan, karapatan mong lumayo. Paano ito gawin? Kung may kakilala kang paulit-ulit kang minamaliit, laging nang-aasar, nagmamagaling, o hindi sinusuportahan ang mga desisyon mo, huwag mong sayangin ang oras mo sa kanila. Hindi mo kailangang makipagtalo o pilitin silang baguhin ang ugali nila. Mas mabuting dahan-dahan kang lumayo. Bawasan ang pakikisalamuha sa kanila. Iwasan ang mga usapang walang saysay na puro panghuhusga at paninira. Pumili ng mga taong tunay na nirerespeto at pinapahalagahan ka. Hindi mo kailangang gumawa ng eksena o magpaliwanag. Lumayo ka ng tahimik at matalino. Bakit ito epektibo? Malalaman mo kung gaano sila nakakasama sa'yo. Minsan, hindi natin napapansin kung paano tayo naapektuhan ng isang toxic na relasyon. Pero kapag lumayo ka, mararamdaman mong mas magaan at mas payapa ang buhay mo. Makikita mo kung sino ang totoo mong kaibigan. Ang mga totoong kaibigan at pamilya ay nirerespeto ka. Kapag lumayo ka sa taong hindi ka ginagalang, makikita mong sino talaga ang may malasakit sa'yo. Ipinapakita mong may halaga ka. Kung lagi kang nagpaparaya sa mga taong hindi ka nirerespeto, parang tinatanggap mo lang na okay lang sa'yo ang ganoong trato. Pero kung lalayo ka, ipinapakita mong hindi mo hahayaan na bastusin ka ng kahit sino. Halimbawa sa tunay na buhay. May isa akong kaibigan na mahilig mang-asar. Hindi lang simpleng biro, parang gusto niyang ipakita na mas magaling siya sa akin sa lahat ng bagay. Noong una, tiniis ko lang. Iniisip ko, baka ganun lang talaga siya. Pero habang tumatagal, napansin kong bumababa ang kumpiyansa ko sa sarili.
Sa halip na patulan siya o makipagtalo, unti-unti akong lumayo. Hindi ko na siya sinasamahan madalas. Hindi na ako nakikisali sa mga usapang puro panlalait lang. Ano ang nangyari? Mas gumaan ang loob ko. Wala nang stress, wala nang negatibong komento na sumisira sa araw ko. Sa paglayo ko, narealize ko na hindi ko kailangang manatili sa isang relasyon na nagpapababa sa sarili kong halaga. Aral mula sa Stoicism. Ang respeto sa sarili ay nangangahulugan ng tamang pagpili ng mga taong palalapitin mo sa buhay mo. Hindi mo kailangang tiisin ang mga taong hindi marunong gumalang sa'yo. Ang Stoic na pananaw ay hindi tungkol sa pagpapakabait sa lahat, kundi sa pagiging matalino kung sino ang bibigyan mo ng oras at enerhiya. Ang enerhiya mo ay mahalaga. Huwag itong sayangin sa mga taong walang malasakit sa iyo. Kaya kung may mga tao sa buhay mo na patuloy kang ginagawang maliit, lumayo ka na ng tahimik. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo. Ang tunay na respeto sa sarili ay nagsisimula sa pagpili ng tamang mga tao na gusto mong makasama. Ikalima, maglakad ng may kumpiyansa at manalo sa katahimikan. May mga tao talagang mahilig mangbastos, mambaba o sirain ang tiwala mo sa sarili. Gusto nilang makita kang mapikon, magalit o magmukhang mahina. Pero may isang mabisang paraan para hindi nila makuha ang gusto nila. Panatilihing taas noo, kalmado, at gamitin ang katahimikan bilang panalo mo. Paano ito gawin? Kapag may taong nagbibigay ng patama o nanlalait sa'yo, huwag kang makipagtalo o magreklamo. Sa halip, maging kumpiyansa sa sarili. Huwag mong hayaang ibang tao ang magdikta ng halaga mo. Panatilihin ang tuwid na tindig at maglakad ng may tiwala sa sarili. Kahit anong sabihin nila, magpatuloy ka lang na parang walang narinig. Hayaan silang mapagod sa kakasabi. Sa halip na sagutin sila, manahimik ka lang at hayaan silang magsawa. Mas makapangyarihan ang kilos at ekspresyon mo kaysa sa anumang sagot na maaari mong ibigay. Bakit ito epektibo? Hindi nila nakukuha ang reaksyong gusto nila. Ang mga taong mahilig mangbastos ay umaasa na mapipikon ka o mababasag ang loob mo. Pero kung hindi ka natitinag, nawawalan sila ng gana.
Ipinapakita mong ikaw ang may kontrol. Kapag hindi mo sila pinatulan at nagpatuloy ka lang sa ginagawa mo, pinapakita mong hindi mo sila kailangang patulan para patunayan ang sarili mo. Mas lumalakas ang respeto mo sa sarili sa tuwing pinipili mong huwag pansinin ang panlalait ng iba, mas tumitibay ang kumpiyansa mo sa sarili mo. Halimbawa sa tunay na buhay, may isang katrabaho ako noon na mahilig mamintas at kontrahin ang sinasabi ko. Halatang gusto niyang ipakita sa lahat na mas magaling siya sa akin. Noong una, gusto ko siyang sagutin para ipagtanggol ang sarili ko. Pero sa halip na makipagtalo, ngumiti lang ako at ipinagpatuloy ang ginagawa ko na parang walang nangyari. Hindi ko siya pinansin. Hindi ko sinagot ang mga patama niya. Ano ang nangyari? Sa una, tuloy pa rin siya sa pang-aasar. Pero dahil hindi ako nagpapadala, unti-unti siyang nawalan ng gana. Napansin ng ibang tao na ako ang mas kalmado at hindi siya pinapatulan. Sa huli, siya na mismo ang tumigil dahil wala siyang nakuhang reaksyon mula sa akin. Dahil hindi ko siya pinansin, ako ang lumabas na mas matatag at may kontrol sa sitwasyon. Aral mula sa Stoicism. Ang dignidad at respeto sa sarili ay hindi mo kailangang ipaglaban sa salita. Ipakita ito sa kilos mo. Huwag mong hayaang sirain ng ibang tao ang kumpiyansa mo. Ang tunay na lakas ay hindi nasa pagsagot, kundi sa kakayahang manatiling kalmado at hindi magpaapekto. Kapag pinili mong huwag patulan ang pang-aasar, ipinapakita mong ikaw ang mas matatag at may respeto sa sarili. Kaya sa susunod na may taong gustong sirain ang tiwala mo sa sarili, lumakad ka ng may kumpiyansa, panatilihing mataas ang noo, at gamitin ang katahimikan bilang panalo mo. Ipakita mo sa kanila na hindi nila kayang kontrolin ang emosyon mo. At ikaw ang tunay na nagwagi sa sitwasyon. Sa buhay, hindi natin maiiwasan ang mga taong susubukang sirain ang loob natin, galitin tayo, o hilahin tayo pababa. May mga taong mahilig mang-asar, manlait, at maghanap ng butas sa iba. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang makipagsabayan sa kanila.
Hindi mo kontrolado ang ugali ng ibang tao, pero ikaw ang may kontrol sa kung paano ka tutugon. Sa halip na patulan ang pang-aasar o magpaapekto sa sinasabi nila, mas mabuting manatili kang kalmado, tahimik at matatag. Ito ang tunay na lakas. Paano maging stoic sa harap ng mga bastos? Hindi lahat ng pang-aasar kailangang sagutin. Minsan, mas malakas ang epekto ng pananahimik kaysa sa pagsagot. Huwag hayaang sirain ng iba ang kapayapaan mo. Ang mga taong mahilig manghamak ay gusto lang makuha ang reaksyon mo. Kapag hindi mo sila pinansin, nawawalan sila ng gana. Mas mahalaga ang kilos mo kaysa sa salita mo. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa mga taong hindi naman tunay na nakikinig. Sa bawat sitwasyong may taong bastos o walang respeto, may dalawang pagpipilian ka: magpaapekto o manatiling matatag. Kapag pinili mong huwag magpaapekto, manatiling kalmado at hindi makipagtalo, ipinapakita mong hindi mo kailangang bumaba sa antas nila. Tandaan, ikaw ang may kontrol. Ang respeto sa sarili ay hindi hinihingi sa iba. Ipinapakita ito sa pamamagitan ng paninindigan at hindi pagpapadala sa negatibong ugali ng iba. Kaya sa susunod na may taong sumusubok sirain ang loob mo, itanong mo sa sarili mo, sulit bang sayangin ang oras at enerhiya ko sa kanila? Kung hindi, lumakad ng may kumpiyansa, piliin ang katahimikan at ipakita na hindi mo kailangang sumabay sa drama nila. Kung gusto mong matuto pa ng mga stoic na paraan para palakasin ang isipan at kumpiyansa mo, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel na ito. At kung may kakilala kang laging pinanghihinaan ng loob ng ibang tao, i-share mo sa kanya ang video na ito. Baka ito na ang sagot na kailangan niya para mas tumibay ang loob niya. Salamat sa panunood at tandaan, ang tunay na lakas ay nasa kakayahan mong kontrolin ang sarili mo, hindi sa pagsagot sa bawat pangungutya ng iba.